Paru-Paro at si Bubuyog. Sa isang makulay na hardin, araw-araw na nagtatagpo si Paru-Paro at si Bubuyog, ngunit hindi sila magkasundo.
Hoy, Bubuyog! Ang ingay-ingay mo kapag lumilipad. Hindi ako makapagpahinga sa bulaklak. Bzzz! At ikaw naman, Paru-Paro, puro kagandang pakpak lang. Wala ka namang naitutulong tulad ko na gumagawa ng pulot.
Tuwing magkikita sila sa isang bulaklak, lagi silang nagtatalo. Si Paru-Paro ay ipinagmamalaki ang kanyang kagandahan, habang si Bubuyog naman ay ipinagmamalaki ang kanyang kasipagan. Hanggang isang araw dumating ang malakas na ulan. Nabasa ang mga bulaklak at muntik nang matumba ang isang halaman. Si Paru-Paro ay hirap na makahanap ng matitirhan at si Bubuyog ay hindi makabalik agad sa pugad.
Kaibigan, pwede ba tayong magsama muna? Mas ligtas kung magtutulungan tayo. Bzzz, sige. Kahit hindi tayo magkasundo, mas mabuti nang magtulungan kaysa mag-away.
Nagtago sila sa ilalim ng isang malaking dahon. Doon nila napagtanto na kahit magkaiba sila, pareho silang mahalaga sa hardin. Simula noon, mas nag-ingat sila sa kanilang mga salita at natutong igalang ang gawain ng isa't isa. At iyon ang wakas ng kwento ni Paru-Paro at ni Bubuyog.